So ayun, good morning mga master. Ayun, naka-schedule nga tayo ngayon para magpa-WOF ng sasakyan. So tara, samahan niyo ko na magpa-WOF para malaman niyo kung ano nga ba yung WOF at gaano kahalaga ito dito sa Newzeland, lalo na.
What is WOF in Newzeland? So ano nga ba ang WOF dito sa Newzeland? So ang WOF ay Warrant of Fitness. It is a regular check to ensure that your vehicle meets required safety standards. It's your job to keep your vehicle up to WOF condition at all times. So yun, napakahalaga nun kapag ikaw ay merong sasakyan dito sa Newzeland. Hindi mo pwedeng gamitin or patakbuhin ang sasakyan ng hindi naka-WOF. Pwede kang magmulta ng $200. At dahil nga expired ngayong araw ang WOF ko, ipapa-WOF natin to. Tara, samahan niyo ako mga master.
Brother. My brother, so nandito tayo ngayon sa WOF. Yeah, WOF, WOF. Yeah, I came here yesterday and don't tell me that schedule today.
At dito ko nga napili magpa-WOF sa Mount Roskill Motors. So mga kapatid ko sila sa Islam. So salam alaikum brothers. So dito siya located sa Mount Roskill, 51 Car Road, Mount Roskill mga master. So dinala ko nga dito ng maaga pa yung sasakyan para mauna ko maserbisyuhan. Ang Mount Roskill Motors mga master ay isang family-owned business. Ito ay pagmamayari ng isang Palestinian nationals at mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. At hindi lang WOF ang serbisyo nilang ino-offer. Lahat ng klaseng serbisyong pansasakyan, mapagulong, baterya, change oil at marami pang iba. Kaya naman highly recommended ko ang Mount Roskill Motors. Sulit na sulit ang kanilang serbisyo and of course, very affordable. Presyong pangmasa talaga. Kaya dito ko naisipang magpa-WOF ng sasakyan at magpaserbisyo ng aking Honda Fit na kulay pula na SANAALL TV ang tatak. Balik tayo sa usapang WOF mga master. Ganito kahalaga ang WOF dito sa Newzeland, lalo na kung ikaw ay nagmamay-ari ng isang sasakyan. Never at hinding-hindi mo ito pwedeng gamitin or patakbuhin nang hindi dumaan sa WOF or hindi nag-undergo ng WOF. Dahil kapag ikaw ay nahuli, maaaring magmulta ka ng $200 or higit pa. At syempre, may demerit points din yan mga master. So napakahalaga talaga ng WOF. Ano nga ba ang ginagawa kapag nagpa-WOF ka ng sasakyan? Well, sa nakita ko sa kanila kanina, kailangan lang nilang siguraduhin at check upin lahat ng mekanismo ng sasakyan to ensure na safe itong gamitin sa daan. Bawat mekanismo at lahat ng sulok ng sasakyan, kailangan nilang check upin yan. At kailangang maipasa ng sasakyan ko ang requirements ng Newzeland Transport Agency. Dahil kapag hindi, hindi rin nila ako mai-issue ng WOF at hindi ko rin magagamit ang sasakyan ko. Abala yun sa akin kapag nagkaganon.
Kaya ang WOF ay isa sa mga pinaghahandaan ng ating mga kababayan dito sa Newzeland na merong mga sasakyan. Kasi medyo may kabigatan din sa bulsa mga master, lalo na kung yung sasakyan mo ay medyo luma na at marami ng problema at aberya. Kaya para masigurado mong maipapasa ng sasakyan mo ang WOF niyan, kailangan mo talagang gastusan yan. Kailangan mong ipaayos lahat ng nakita nilang aberya sa iyong sasakyan. Kaya nga nung sinabi sa akin nung gumagawa yung mga problema ng sasakyan, naku po, bigla akong kinabahan. Sabi ko, gastos na naman to. Kaya bigla akong napatawag sa mga kaibigan ko. So alam nyo na kung sino kayo, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat palagi sa suporta dahil nasa likod ko kayo. Kaya naman mga master, palaging saludo ako sa inyo. At bago tayo magtapos mga master, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Sana kahit papano nakapagbigay ako ng kahit na konting tips kung gaano nga ba kahalaga ang WOF dito sa Newzeland, lalo na sa mayroong mga sasakyan. Muli, SANAALL TV mga master, ang vlogger-vloggeran dito sa Newzeland. Laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy.
This no for.